Totoo po yun, Mister Chair. Sapagkat sa ibang panig ng mundo, katulad ng Amerika halimbawa, wala naman pong requirement na one hundred percent ownership ang kanilang mga broadcasting corporations o mga istasyon ng radyo. Ang totoo pa nga po, Mister Chair, uh, tatlong taon na nakararaan, pinayagan pa nga sa isang grupo ng mga broadcasters, one hundred percent foreign ownership. Baligtad po. Hindi po kagaya sa atin. one hundred percent Filipino ownership at saka yung kanyang pamamalakad. So, kinakailangan po nating magpakaingat. Kung halimbawa po yung P D Rs, Mister Chair, gagamitin doon sa mga regular na korporasyon na hindi humihingi at hindi hinahanap yung one hundred percent ownership and management, baka sakali pong maluwag nating tatanggapin yun. May mga kumpanya na sixty percent lang.